Hello everyone! Meron lang akong video na i-share at ituturo sa inyo na alam kong makakatulong at napakalaking kapaki-pakinabang saan man tayo pumunta at tiyak na magagamit natin ito. At kapag napanood mo ang video ito, tiyak na matutuwa ka dahil napag-alaman mo ito. Kadalasan, ang alam natin, ang kamera ng ating mga cellphone ay ginagamit lang natin sa pagsiselfie at pagpipicture. Pero ang hindi natin alam ay mayroon dyan sa loob ng kamera na napakalaking tulong sa atin. At kapag interesado ka, panoorin mo lang ang video ito.
Itong tutorial na ito ay magagamit na kahit sinong gumagamit ng cellphone. At napakalaking tulong ito, lalong-lalo na yung mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. At hindi lang sa mga OFW, para din sa atin ito na laging dala-dala ang cellphone at kung saan-saan nakakarating. Ang una nating gagawin ay pumunta lang tayo sa camera ng ating cellphone. Kadalasan sa atin ay mahilig tayong maggroceries at kung ano-ano pa yung mga binibili natin kagaya ng mga medicine, mga pangangailangan sa bahay. Ngayon naman ay bumili tayo halimbawa ng isang sangkap ng ating pagkain na kadalasan ay may nakasulat sa taas na mga ingredients. Okay lang pag English ang nakalagay dito ay maiintindihan naman natin. Pero pag nagkataon na may na nakalagay na ganito na hindi natin maintindihan tulad ng ibang lengguwahe. Ngayon naman ay may nakita tayong words na hindi natin maintindihan at naku-curious tayo na gusto natin malaman ito. Kung ano nga ba ang nakasulat dito. Pindutin lang natin yung square Google sa gilid. Picturean lang natin ang mga letter na yon na hindi natin maintindihan kagaya ng ginagawa ko. Ayan. Then, i-focus lang natin ang ating camera. At nakikita nyo naman yung apat na guhit sa ating camera. Then, pag okay na at nakapokus na yung gusto nyong malaman, pindutin lang yung translate sa baba. At dito naman ay makikita natin ang mga letter na magtra-translate siya sa English. At ngayon ay mababasa na natin kung ano yung mga naka-indicate lalo na sa mga lengguwahe na hindi natin maintindihan. Then, ganito ang kalalabasan pag pinokus natin, ayan. At kung gusto naman natin basahin ni Google para sa atin ay pwede rin natin gawin ito. Pindutin nyo lang yung listen sa baba at babasahin ni Google para sa atin, o diba bongga?
Soup, fried rice noodles. 1. Saute the shallots. Add some shrimp, shredded pork or chicken, cabbage, carrots, salt and soy sauce.
At kung hindi pa rin kayo satisfied sa English na translate ni Google ay pwede nyo rin itong ipatagalog sa kanya. Pilipino tayo para mas lalo natin maunawaan kung ano yung nakasaad dito. Pindutin lang natin yung detect language sa taas at hanapin ang Filipino language. Scroll nyo lang sa baba para makita nyo yung Filipino language at para ma-check ninyo. I-click nyo lang ulit yung listen sa baba para ma-translate siya sa Filipino language.
Fried rice noodles.
Isa, igisa ang shallots, lagyan ng hipon, ginutay-gutay na baboy o manok, repolyo, carrots, asin at toyo.
O diba, akala lang natin pang selfie at pang feature lang ang ating mga camera. Napakalaking tulong nito sa atin, lalong-lalo na sa mga iba't ibang lengguwahe na gusto natin maunawaan at maintindihan. So maghahanap pa tayo ng iba para itry natin kung okay ba talaga itong translator na ito. At itatry naman natin itong lengguwahe na ito. Ayan. At nakikita nyo naman na tinatranslate ng Google Translator yung isang lengguwahe na gusto natin maunawaan. Then, itry pa natin sa likod, ano, para makita natin kung itatranslate niya lahat-lahat at makita natin kung gaano kalawak ang Google Translator na ito. O diba ang galing, pwede nyong ipabasa sa kanya in English, Filipino, or kahit anong lengguwahe ang gusto nyong ipabasa sa kanya. Ang kagandahan lang ng Google Translator na ito ay hindi lang sa atin makakatulong kundi sa mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Makakatulong po talaga ito ng malaki para sa kanila para lalo nilang mauunawaan yung mga lengguwahe na hindi nila maunawaan sa ibang lugar or sa iba't ibang dako ng bansa. At syempre kung may natutunan ka na naman sa videong ito, i-follow mo naman ang aking Facebook account at isama mo na rin ang aking YouTube channel para updated ka lagi sa mga upcoming tutorial ko na pwede ko at kaya kong i-share sa aking mga account. Thank you all. Bye-bye!